Hi everyone! So for today, sinama ko si Venice at si Kuya para bumili ng diaper at ng ulam. So dapat sasakay kami ng tricycle pero nakita kami ng uncle ko. So ayun, pinasakay kami sa multicab. So ayan na nga, sobrang saya ng bata dahil ito yung gusto niya. Sobrang obsessed niyang nasa car, kahit any form of car, basta nasa labas siya, sobrang saya niya. So ayan, papunta na kami. Medyo dito sa Tagbilaran, known na talaga na kahit saan banda traffic. Pero ngayon, si Sunday, medyo maaliwalas ang daan. So yan, dyan kami pupunta sa loob sa Marcela. So ayan yung isa sa mga supermarket dito sa Tagbilaran. So ayun na nga, yung bata kala mo madaming pera, pero ang bibili namin as iyan. O, diba, ang mahal, apat na piraso lang yun, pero 34 pesos na. Dito sa Marcela, I mean, dito sa mga supermarket sa Tagbilaran, nakabalot na lahat. So, wala kang chance pumili. Like, sa mga karne. So, hindi yung typical sa Luzon na talagang pipili ka ng gusto mo. Yan, nakabalot na. So, meaning, depende yan sa budget mo kasi may mga mura, may mga medyo okay naman. At dito ko nag-struggle talaga sa diaper. <laughs> Bakit? Kasi enough lang yung pera, pero kailangan ko ng diaper sa mga bata. So, yan yung preferred ko na diaper, Makuko. Pero magandang Makuko na to. Hindi na ito yung unang ano nila, nilabas nila. Pero ito, parang katumbas siya ng EQ diaper na may pagka-Pampers, na may pagka-Happy. Basta maganda siya as maganda siya at mura lang din. Kaso wala yung gusto kong number of pieces kasi yung budget ko pang 10 pieces lang. Ito, ang available na is 24 pieces. So, X tayo dyan. So, ayan, nagdadalawang isip pa ako pero sa kabilang banda nakita ko yung EQ. May 10 pieces, so yun na yung kinuha ko, XL. Kasi hindi na kasya ang large sa mga bata. So, pants ang preferred ko kasi nangangati sila pag yung typical na tape diaper. So, ayan, nag-struggle na naman ako dyan kasi yung batang maliit ay gusto ng laruan. Ayaw niyang magpapigil at ayaw niyang humiwalay dyan. Pero, yun, napakiusapan at yun nga, muntik na ako maging dragon kasi ayaw niya talaga umalis. Pero ayun, binuhat ko na at papunta na kami dyan sa counter kasi wala na kaming ibang bibilhin. At nakita ko tong bread kasi hindi pwedeng walang itinapay sa bahay. So, ayun na nga. Dito din sa Marcela, may nakalaan na pang hand carry na counter at may pang one basket at saka may mga cart. So, mabilis lang. So, ayan, hindi sila friend ng baby kasi wala sa mood si Venice. So, ayan, hanggang dito na lang kasi si Venice dyan, gustong-gusto nang bumili na kung ano-anong anik-anik. At ayaw niya makita ko yung